Paano yung pagbukas niya?
Ano pala dito?
Ayun, oh, sinusuntok.
Puro kanin ah.
Ah, sa ngayon puro kanin muna.
Hoy. Ang dami namin kanin.
<laughs> Partida.
Partida pa yan. Ulam kami dito ng mga ano, tinipak na ba to?
Partida yan. Naunguna na si Brother Imran. <laughs>
Yeah.
Yun, oh.
Oh, may pinggan. Ayan, may pinggan.
Oh, may sabaw. Parang pares tayo ng ulam, bro.
Ha?
Parang pares tayo ng <laughs> ulam.
Maanghang yan, Uncle?
Ha?
Manghang yan.
Di baka yan eh. Maraming baka si Uncle eh. <laughs> Ay, ilang kilo yun? 25 kilos yata yung baka ng Uncle doon.
Tignan natin yung kapaligiran.
Ang dami oh.
Yun, oh.
Okay. Okay.
Ah, paldo.
Solo flight tayo dito.
Okay.
Ito guys, oh. Isda. Meron tayo dito na tikman. Ay, titikman. Ito, oh. Masyadong malaki.
Fresh yan.
Fresh. Ito yung laman niya, guys. Oh.
Fresh yan, sarap niyan.
Fresh. Titikman natin kung anong lasa. Ang laki masyado, bro.
Parang ano yan. Ito na.
Hatiin mo.
Ito.
Hati tayo. Yun. Ayan. Tikman natin yung laman niya. Bismillah.
Oh.
Kaplay-kaplay.
Manamis-tamis siya, no? Marami pa, oh, ayan, oh.
Masarap to pag may suka.
Sarap.
Sa dagat to, sa gitna.
Yeah.
Ah, madami na yan. Pangsigang na tong dalawa. Eh, yung natitira.
Bilag nila ah.
Yun.
Ha! Ang mali. Ang galing mag-drive ah.
Wala man, nawawala wala.
Walang signal kasi yung smart.
Globe. Kasama na yung mga ano natin, di.
<laughs>
Ano ba to, bro?
Apoy na.
Ito nila. Yun, no? Oh, China.
Pa, talagang nawakwak yung
<laughs> Pauwi na ang lahat. Kanya-kanyang setup. Yun, no? <laughs> Ano yung na-take out mo, bro?
Tuyo.
Toyo.
Tapos, kilawin.
Tuyo, kamote rin sa akin.
Kamote.
Saka sabaw.
Tinapay.
Ako, pakwan.
Kamote.
<laughs>
Tuyo, kamote, ginawa.
Pakwan, tuyo. Ay, may kilawin ka?
Wow.
At saka absolute.
Tsaka, mga ano na to? 6 liters na tubig. <laughs>
Tinapay. Tinapay.
Tira-tira pang kanin konti.
<laughs> May kamote.
Kanya-kanyang take out. Oh. Si Uncle Lisa, take out niya isang sako.
Kanya-kanyang take out. Isang sako.
Gamit niya lahat.
Ako, pakwan.
Ay!
Exchange gift. <laughs> Tara, fire.